Pare! Kasama ko si Mare, pare ah. Pare, alam mo naman si alam mo naman ako pare, mabait ako pare. Oh, tawag dito, eh syempre si Mare pare, naubusan ng gasol. Kaya niyaya ko na lang kumain sa bahay pare. Baka magtampo ka naman pare. Eh, huwag kang magtatampo, mabait lang talaga si pare mo. Oh. <laughs> Pare, oh, huwag kang mag-alala pare. Eh, hindi naman madidiyado si mare mo. Oh, ayan si mare mo pare ha. Oh. <laughs> Pare, ako nang bahala kay mare mo pare. Ah, oh. Pare, okay ka lang pare. Huwag kang mag-alala pare. Ah, magpadala ka lang ng magpadala ng pera pare. Ako nang bahala kay mare. Tsaka pala pare, tawag dito, ah, yung pinadala mo sa akin na sombrero pare. Talagang solid pare, nahuli mo yung kulay, kulay blue. Ayan, habang kay mare naman pare, favorite color niya, brown. <laughs> Oh, pare ha, huwag ka mag-alala pare, safe si mare sa akin ha. Oh, huwag ka magtatampo pare. Ah, magtrabaho ka lang, magtrabaho dyan sa ibang bansa. Maghanap buhay ka lang na maghanap buhay pare. Habang kami, nagliliwali. <laughs> Ano pare, okay lang ba pare? Wala ka ba gusto sabihin sa pare mo? <laughs> Ah, pare ha. Huwag kang magtatampo pare ha. Alam mo naman, sobrang bait lang ni, ni pare mo. Medyo matulungin. Huwag kang mag-alala pare. Ako nang bahala. Ako nang bahala kay mare mo. Tangina pare. Napakasarap pala ni mare. <laughs> Pare, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. Sa lahat ng pagkukulang mo, ako na magpupunon, pupunan nun. Ah, pare, okay lang ba pare? <laughs> Parang, parang tuwan-tuwa si mare pare. Safe na safe kasi sa akin eh. Oh. Pare, okay lang ba pare? Ah, oh, pare ha, okay lang naman kay mare. Kaya, sana, pagbigyan mo na si mare mo. Eh, punong-puno na daw yung alakansya eh. Kailangan na mag-deposit sa bangko. <laughs> Oh, pare, wala pare, three years na pare. Walang dilig eh. Kaya, eh, alam mo naman ako pare, maraming pataba. Oh, kaya ako na magdidilig pare kay mare. Ha? <laughs> Pare, diyan ka na lang sa ibang bansa ha.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!